Strong.
Good evening. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ano pang oras dito? It's 5:45 dito sa New Zealand. Kaluluto ko lang ang aking hapunan. Yan o, ang aking hapunan. Daing at saka tuyo. I'm really looking forward sa daing at tuyo. Sawsaw ko yan sa kamatis. You know, kamatis, maybe suka, tsaka kanin. Tapos kahapon meron akong leftover na ginataan na ano to, gulay. I think may konting sili. So, yun ang aking hapunan ngayon. Sila, karne. Everyday sila karne. Ako, nakahay. Nako. Hindi ako gaano mahilig sa karne. Kung kakain ako ng karne, konting karne lang. Most of the time, ang ulam ko, isda o kaya gulay. Kaya, hindi ko talaga na ano to, na nakakasawa ang ano to, meat, chicken. Mind you, siguro sa majority ng meat na kinakain ko, baka. Mas gusto ko ang baka, kumain ng baka. So anyway, mga kaibigan, kung sino man na nanonood dyan, huwag po niyong kakalimutan to Mag-thumbs up po at mag-comment kung gusto po ninyo and also subscribe. That would be nice kung ano to, mag subscribe, so then it helps ano to sa channel. So anyway, itong hapon na to, merong nagbigay sa kay Fred ng maratangtang. I don't know kung alam niyo yung maratangtang. Hi, Mia. Maratangtang, sa English, sea urchin ang maratangtang. Ang lalaki niya, pero on saying that, tonight hindi siya gaanong malalaki yung binigay na maratangtang sa akin, pero malaki pa rin siya. Usually, ang laki. Parang ano to, halos kasing laki ng ulo ko yung mga maratangtang na binibigay. Tapos ang laman, ang laki. Ayun, nakakain na ako ng apat. Hindi ako makahintay kasi ano to, nung habang busy kasi kami kanina, tapos habang nasa labas kami, yung maratangtang ang laging nasa utak ko eh. Kaya as soon as nakauwi kami, <laughs> kumain agad ako ng maratangtang. Apat na kain ko. Ang lalaki. Pinili ko yung malalaki. Tapos yun ang kinain ko. Ayan o, yung maratangtang. To show you kung gaano siya kalaki. Pero I must admit, aw! Aray, ang tulis. Ayan o. Ganyan siya kalaki. Pero, ito hindi siya kasing laki ng mga in the past na ano to, na maratangtang. Ang laki niya, oh. Tingnan mo, ang laki. Ayan, oh. Mayroon pa at ilan ba to? Pito. Nakain ko na yung apat. Yung mga pinakamalalaki. Yung nakain ko. You see how big siya, oh. Halos, ay, ang tulis ng kanya, ang tulis ng ganyan niya, oh. Aw. So, yan pinapakuluan lang ng, papakulo ka lang ng tubig, tapos ilaglag mo yung sea urchin na yan, tapos Ikakat mo ng kalahati. Tapos yung mga laman niya. Ang lalaki ng mga laman niya. Yung mga laman niya parang malaki pa sa finger ko. So, ayun, kanina nakakain na ako ng apat. So, ayan, may pito pa. Save ko yung ano to, yung tatlo para kay Kafisyo. Ayun oh, gumagalaw pa siya. Kanina kita ko gumalaw. O yan oh, gumagalaw oh. Ganyan ka-fresh oh. Galing sa kanyan kanina eh. Yung kaibigan ni Fred, siya yung kwan nanguha. Ayan oh. Yung kaibigan na Fred, siya yung nanguha kanina. Tapos, kaya yun, fresh, fresh na fresh pa siya. So, yan ang aking, ano to, blessing for the day. Binigyan na naman siya ng, ano to, ng maratangtang. Bukas ata sabi magdadala naman siya ng kwan, ng pawa. Pawa abalone. Bibigyan siya ng pawa bukas, abalone. Tapos I think sa Lunes kasi public holiday hanggang Lunes. So, ayun, magkukuan siya, magdadive siya sa kwan sa Monday. Sabi niya, bibigyan daw niya ako ng crayfish. I'm looking forward to that. Iba talaga yung kwan, mga seafood na talagang fresh na fresh. Kagagaling lang sa tubig. So, pero yun. I'm happy nakakain na ako ng apat kanina. Tapos, kanina, nako, I'm so blessed itong araw na to. Yung kanina lumabas kami, pumunta ako sa garden center. Tapos, meron akong nakita na seed. I think ang tawag sa atin ata nito patola. Sorry, ang gulo ng aking walk-in wardrobe ko to. Ayun, nasa bag ko, oh. Nakabili ako ng wag na nga dito, gulo dito.
Kasi spring na siya. So, it's almost sa summer na shortly. Tapos, yun, pag summer ako, mahilig kasi akong mag-garden. So, pag nag-summer, ayan, banat na naman ng banat ng gardening. Tapos, ayun o. Kanina nakabili ako ng buto ng ampalaya. Last year, nagtanim ako ng buto ng ampalaya. Tapos, meron din siyang bunga. Marami din akong bungang nakuha. But mainly, marami akong dahon ng ampalaya na nakuha. Kasi parang mas gusto ko yung dahon ng ampalaya. Kasi yung dahon ng ampalaya, di mo siya nabibili. Pardon me. Yung dahon ng ampalaya, hindi mo siya nabibili. Pero yung bunga ng ampalaya, nabibili mo yan. Kahit na mahal, pero at least nabibili mo. Pero yung dahon, hindi. Tapos, eto. Sucheta tromboncino. Parang ang tingin, parang ano to, yung upo. So, ano to, mayroon kang nabibili ditong mga upo pero galing siya ng Fiji. At meron na rin siyang mga taong nagtatanim dito, but so far hindi pa ako nakaka-grab hold ng ano to, ng seed. Kaya, at pag may nabebenta na seed, <coughs> pardon me, pero pag may nabibenta na seed, ano to, sa may special area, special place mo na nabibili siya. Merong isang Chinese lady sa Upper Hutt na nagbenta siya ng seed ng upo, pero itrinay kong bumili sa kanya ng seed. Ayaw niya kasi yung bunga ng upo ipinebenta niya. Eh, siguro natakot yun na pag merong nakapag-grow ng upo, meron siyang katalo. So, hanggang ngayon hindi pa ako bili ng seed ng upo. Ayan o, nakabili ako ng seed ng patola. Merong 7 doon.
Mayroong pitong packet. Kinuha ko apat. Dapat kinuha ko lahat yung pito. First time na I've seen that in sa ano to, sa garden center. So, dapat kinuha ko yung pito. <laughs> Tapos, i-grow ko tapos ibenta ko yung mga seedling sa kanila kasi hindi mo pa nabibili to eh. Tapos yung kwan, yung patola na yan, it's 29.99 a kilo pag binibili yung bunga. So, sisi nga ako, sabi ko, I should have been greedy. I should have taken the other packet as well para walang natira sa shelf. Sa akin lahat napunta <laughs> yung seed ng patola. So, it's almost summer na. So, ayan. I-grow-grow ko yan sa garden ko and hopefully, ano to, makakakuha ako ng maraming fruit niya. Yung mayroon akong dalawang puno, dalawa, tatlong puno, I think it's even more, na puno ng sayote na ko last year. Ang daming bunga ng aking sayote. So, yung sa sayote, binabanatan ko yung bunga at saka masarap sa tinola yon. Pati yung mga dahon niya, kinakain ko, ginagawa ko minsan dinengdeng o kaya nilalagay ko din sa tinola. So, yan sa ano to, mahilig akong mag-garden. Hindi ko pa nauumpisang ipakita sa inyo yung aking garden kasi nga winter. Pag winter yung ano to, nakakatamad mag-garden, basa. Pero pag nag-umpisa na ako mag-garden, I'll show you yung garden. Sa umpisa, pag nag-uumpisa, walang gaanong bulaklak sa garden. Pero by summer, nako, punong-puno ng bulaklak yan. Pati yung mga vegetable garden ko. Ang daming, daming gulay. Kahit sa winter, mayroon din naman akong mga naaaning mga kwan, mga gulay doon yung winter na ano to, na mga gulay. So, yan, I just thought, ano to, I will, ano to, ipayabang ko yung aking malalaking maratangtang. Kaya lang yung maratangtang na yan, pag kumain ka ng maratangtang yan, ako magrereklamo na naman yung aking katabi sa kama mamayang gabi kasi talaga nilalabasan ka talaga ng <laughs> hangin. Hinahangin talaga yung tiyan mo. So, alright.
Yan na lang po. Okay. Huwag po niyong kakalimutan, ano to, mag-thumbs up po, comment, at saka subscribe po sa channel. At habang nag, ano to, nag subscribe po kayo, i-push na rin po yung bell button para every time na may lalabas na mga video, malalaman po ninyo agad na mayroong lumabas na video. Okay. Sige po. Bye na tayo. Bye, Elms NZ Out and About. Signing off. Bye!